So ayan mga lods, oh, nandito tayo sa mini farm ni Tito Fidel dito sa tabing ilog, ano. Ayun, oh. Papaya yan. Ito yata bagong tanim to, hindi pa inabutan ng baha to o ng ano. So ayan, kalamansi. Yung isa, chico siguro to. Mukhang chico yung ano niya. Yan. Puno niya. Alam ko may mga dragon fruit na siya dyan eh. Ito ano to? Atis na imported. Pero parang dahon siya ng anunas, ano, yung malaking atis. Anunas, pero atis siya. Saka mga kalamansi, mga kalamansi. Meron pa siyang ibang mga tanim dyan. Yan yung sampalok na matamis, ayan. Tapos santol yun doon sa likod ng papaya. Hindi kita dyan. Ayun, oh. Santol yun. At saka meron siyang ano dito. Rico. <clears throat> Ano yun, oh? Lemon yata yan eh. Ayan, oh. <laughs> Ang laki, no? Lemon siguro. Ito pa yung isa niyang papaya. Yan, mga kalamansi niya. Diba? Dami niyang kalamansi eh. Hindi siguro lalaki to. Kumunot na yung dahon. Saka bonsai na siya. So ayan, kalamansi. Lemon siguro yun kasi kulay yellow eh. Ayun oh. <laughs> Ang laki, no. Ayun oh. Meron na namang hinog oh. Kita niyo yung hinog. Ang lalaki. No. Lemon nga yan, ayun. Ba? May hinog. Masarap yun. Sawsaw sa suka. Yung di pa gaanong dilaw na yan. Parang kumain ka lang ng pipino na may suka na may sili. <clears throat> Yun, ang daming hinog nun. Naninilaw yung dahon ng kalamansi niya na yun. So, ito. Yun, ang daming hinog oh.
Ayun yung farm, mini farm ni Tito Fidel. Ayan. Saka to, itong pwesto ng tower na to, sa kanila yan. Ayan. Ano yata yun? Yung puno ng ano? Ano kasi yun? Yung mamula-mula yung kahoy. Mahogany. Mahogany yun. Taas na. Ayun o. Pahaba naman ang bunga nito. No? Kuha lang tayo ng isa para ayun yung papaya. May hinog ano, kulay dilaw na. May dala naman tayong plastic. Kuha na tayo ng isa. Ay, nantay ko sila lumabas doon sa terrace nila yung taas, pero walang bunga. Pero ang papaya, alam ko habang buhay, namumunga yan. Kahit mataas na mataas na siya, parang puno na siya ng nyog. Pero hindi naman sintaas ng nyog, ano. Payat na payat na, pero may bunga pa rin. Yan, kuha lang tayong isa. Ano mga lods, ganito na lang. Nanghingi lang tayo ng papaya na ilalagay sa tinola. Follow pa more. Pa-like and share and pa-subscribe. Bye-bye.